Nararamdam ba kayo ng pagkapagod, isang pagod na hindi lamang pisikal, kundi sumasakop sa inyong kaluluwa, na nag-iiwan sa inyo na naliligaw sa isang labyrinth ng mga pag-aalinlangan at ang "hindi ko na alam ang gagawin" ay patuloy na umuulit sa inyong puso? Isipin ninyo ang inyong sarili na naglalakad sa isang tirik na disyerto. Ang bawat hakbang ay isang napakalaking paghihirap. Ang mga anino ng isang kanlungan ay palaging malayo. Ang pagkahapo ay nakalutang na parang mabigat na belo. Ngunit sa ilalim nito, isang di maubusang uhaw para sa kaaliwan at patnubay. Kung ang imaheng ito, ang paghihirap na ito, ay tumutunog sa inyong pagkatao, alamin na hindi kayo nag-iisa, na ito ay hindi isang aksidente, kundi isang tawag. Tanggapin ang mensaheng ito sapagkat may isang bagay na pambihira ang naghihintay sa inyo, isang banal na sagot sa inyong tahimik na pagsusumamo. Ito ang pasukan ng isang pagbabago, ang sandali ng banal na interbensyon, ang muling pagsisimula ng inyong pagpapanumbalik. Ang makapangyarihang panalangin na ito ay isang bukas na pintuan para sa isang malalim na espiritual na karanasan kung saan ang pagkapagod ay nagbibigay daan sa gaan ng banal na biyaya at ang kalituhan ay natutunaw sa kaliwanagan na ang Diyos lamang ang makapagbibigay. Alam niya ang lalim ng inyong pagod, ang paghihirap ng inyong hindi ko na alam. Siya ay bumubulong sa inyong puso ng isang pangako. "Magsiparito kayo sa akin, kayong lahat na nagsisitrabaho at nabibigatan, at kayo'y aking pagpapahingahin." Mateo 11:28. Manalig kayo sapagkat ninanais niyang panibaguhin ang inyong lakas at gabayan ang inyong mga hakbang. Ito ay isang natatanging pagkakataon, banal na inihanda, upang kumonekta sa nakapapanumbalik na kapangyarihan ng Diyos. Ihanda ang inyong espiritu para sa pagbabagong naghihintay sa inyo. Ang salita sa Isaias 1:29-31 ay nagliliwanag sa ating landas. Kanyang pinagtitibay ang pagod at dinadagdagan ng lakas ang mahina. Ang mga binata ay nanghihimagod at nanghihina, at ang mga binata ay nadadapa at nahuhulog. Ngunit ang mga naghihintay sa Panginoon ay magpapanibago ng kanilang lakas. Sila'y maglalakad na parang mga agila, sila'y tatakbo at hindi mapapagod, sila'y lalakad at hindi manghihimagod.
Orihinal na si Isaias ay nagsalita sa isang bayan na nasa pagkatapon at nawalan ng pag-asa, na ipinapaalala sa kanila ang walang hanggang kapangyarihan ng Diyos na magpanumbalik at magpalakas. Ngayon, ang pangakong ito ay tumatawid sa mga siglo na umaabot sa inyo, sa inyong pagkapagod at pagkalito. Ang pisikal at emosyonal na pagkapagod ng mga Israelita sa pagkatapon ay sumasalamin sa modernong pagkapagod na sumasalot sa atin. Ang talatang ito ay hindi tula, kundi isang pagpapahayag ng banal na kakayahan na makialam sa inyong kahinaan, na ginagawa itong sobrang lakas na nagpapahintulot hindi lamang na magpatuloy, kundi lumipad sa itaas ng inyong mga paghihirap. Ang pagkapagod na iyon na kumapit sa kaluluwa, na ginagawang mahirap kahit ang paggising, ang pakiramdam na umiikot sa mga bilog, na naghahanap ng mga ilusyon na solusyon, habang ang pag-asa ay unti-unting nawawala. Ang katotohanang ito, nakikita ng Diyos. Hindi lamang ito pisikal, ito ay isang pagkapagod ng isipan, ng espiritu na nagpapapaisip sa inyo sa inyong susunod na mga hakbang at sa inyong kakayahang magpatuloy. Para kayong nawala sa isang dagat ng walang awa na hamog sa bawat na hakbang ay hindi sigurado. Ang banal na presensya sa ating pagkapagod ay hindi abstract. Ito ay nagpapakita. Alalahanin si Elias na matapos ang isang malaking tagumpay ay nakaramdam ng pagkapagod at ninanais ang kamatayan, Shin Hari 19. Hindi siya sinaway ng Diyos, ngunit nagpadala ng isang anghel upang pakainin siya, upang ibalik siya, hindi sa mga sermon kundi sa pangangalaga at paglalaan. Tulad ng paghahanap ng Diyos kay Elias sa kanyang yungib ng kawalan ng pag-asa, hinahanap niya kayo ngayon sa inyong pagkapagod. Ang kalayaan mula sa pagkapagod na ito ay nagsisimula sa pagkilala na hindi ninyo kailangang dalhin ang pasanin na ito ng mag-isa. Una, ibigay ang inyong pagkapagod sa Diyos, tulad ng paglalagay ng isang hindi kayang dalhin na karga. Pangalawa, pahintulutan ang inyong sarili na tumanggap ng pahinga na inaalok niya, hindi lamang pisikal, kundi ang kapahingahan ng kaluluwa. Pangatlo, maging bukas sa patnubay na kanyang ibulong kapag humupa ang unos ng pagkapagod. Isipin si Ana, isang babaeng nakilala ko, na nagdadala ng bigat ng mga taon ng pagkabigo at pagkapagod sa pagkawala ng kanyang mga pangarap na parang buhangin sa kanyang mga kamay. Ang kanyang buhay ay ang pagtulak ng isang bato sa tuktok ng bundok araw-araw para lamang makita itong gumulong pabalik sa gabi.
Ang pagkapagod ay naging kanyang pagkakakilanlan. Ngunit sa isang sandali ng malalim na panalangin at pagsuko, nadama niya na parang may mga di nakikitang kamay ang nag-aalis ng batong iyon sa kanyang mga balikat. Walang agarang himala, ngunit isang hindi maipaliwanag na gaan ang sumapi sa kanya. Ang gaan na ito ay nagdulot ng kaliwanagan, mga bagong ideya, isang bagong lakas upang maglakbay sa mga bagong landas. Ang nakakapagod na pagkapagod ay nagbigay daan sa isang aktibong pag-asa. Ang kanyang pagbabago ay nagsimula sa kaluwagan ng pasanin. Sa gayon din, ang solusyon sa inyong "hindi ko na alam ang gagawin" ay nagsisimula kapag pinayagan ninyo ang Diyos na mapagaan ang mabigat na bigat ng inyong pagkapagod. Ngayon, ihambing ang mabilis na kaguluhan ng "hindi ko na alam" sa katahimikan ng banal na presensya. Sa isang banda, ang mabilis na isipan, ang mga tensyonadong balikat, ang mabilis na paghinga. Sa kabilang banda, isang panloob na katahimikan, isang kaluwagan na dumadaan sa katawan, isang malalim at payapang paghinga. Ito ang kapayapaang higit sa lahat ng pang-unawa, anuman ang mga panlabas na pangyayari. Ngunit bunga ng panloob na katiyakan ng presensya at pangangalaga ng Diyos. Ang banal na kapayapaan ay hindi kawalan ng mga problema, kundi ang presensya ng Diyos sa mga ito. Ito ay nagpapakita sa pisikal, pagre-relax sa mga kalamnan, pagbaba ng tibok ng puso, kaliwanagan ng isipan na pumapalit sa ulap ng pag-aalala. Ito ay parang isang banayad na langis na nagpapakalma sa mga magulong tubig sa inyong kalooban. Ang mga salitang "Huwag kayong magulumihanan ang inyong mga puso," Juan 14:1, o "Manahimik kayo at alamin ninyong ako ang Diyos," Awit 26:10, ay nagiging ligtas na mga angkla. Isipin ang mga ito bilang malambot na mga ilaw na nagwawalis sa kadiliman ng inyong pagkabalisa. Huminga ng malalim ang kapayapaan ng Diyos at huminga ng palabas ang pagkapagod at kalituhan. Pahintulutan ang inyong sarili sa isang maikling gabay na pagmumuni-muni. Isipin ang inyong sarili sa tabi ng isang mapayapang lawa sa pagsikat ng araw. Ang mga tubig ay sumasalamin sa langit sa mga malambot na kulay.
Walang hangin, ang katahimikan lamang ng kalikasan at ang malayo na tunog ng mga ibon. Damhin ang sariwang simoy sa inyong mukha, ang amoy ng umaga. Yun ang kapayapaang nais ibigay ng Diyos sa inyo. Damhin ang katahimikan na sumasakop sa bawat bahagi ng inyong pagkatao. Naaalala ko si Carlos, isang negosyante na nasa bingit ng pagkalugi. Ang pagkapagod at kawalan ng pag-asa ay ang kanyang mga katuwang. Isang gabi, nang hindi na alam ang gagawin, siya ay lumuhod at nanalangin para sa kapayapaan bago pa man humingi ng solusyon sa pananalapi. Inilarawan niya ang isang alon ng katahimikan na yumakap sa kanya, na kapansin-pansin na nagpaiyak sa kanya, hindi sa kalungkutan, kundi sa ginhawa. Ang kapayapaang ito ay hindi agad nagbayad ng kanyang mga utang, ngunit binigyan siya ng kaliwanagan at kalmado upang gumawa ng matalinong mga desisyon na nagpalaya sa kanya mula sa krisis. Kung kayo ay nasa Kristo, ang kapayapaan ay inyong mana. Ipahayag, "Ako ay anak ng Diyos at ang kanyang kapayapaan na higit sa lahat ng pang-unawa ay nagbabantay sa aking puso at isipan. Ang pagkapagod ay walang kapangyarihan sa akin sapagkat ang Panginoon ay aking lakas at aking kapahingahan." Madalas sa sukdulan ng pagkapagod at kawalan ng katiyakan, iniisip natin na ang Diyos ay malayo. Ngunit nagpapadala siya ng mga palatandaan ng kanyang pangangalaga sa mga pang-araw-araw na paraan, isang napapanahong tawag sa telepono, isang salita ng pampatibay loob, isang hindi inaasahang solusyon, ang kagandahan ng paglubog ng araw na nagpapakalma sa kaluluwa. Ito ay mga bulong ng Diyos, mga paalala na siya ay naroroon at kumikilos kahit na hindi natin malinaw na nakikita. Ang banal na paglalakbay ay bihirang isang tuwid at mahuhulaan na linya. Si Jose ng Ehipto, halimbawa, ay hinarap ang pagtataksil, ang pagkaalipin, ang maling akusasyon at ang pagkabilanggo. May mga sandali na dapat siyang nakaramdam ng pagod at pagkalito. Ngunit ang bawat masasakit na pangyayari sa mahiwagang paraan ay nagpapalapad ng daan para sa layunin ng Diyos sa kanyang buhay at sa kanyang bansa. Ang Diyos ang nag-oorganisa ng mga pangyayari na ginagawang mabuti ang masama. Isipin ang mga patotoo na narinig na ninyo, mga taong nasa pinakamababang punto na nakakahanap ng hindi maipaliwanag na lakas pagkatapos ng isang panalangin.
Mga taong may utang na nakakakita ng mga pintuang bumubukas sa mga kamangha-manghang paraan. Mga ina na nananalangin para sa mga anak at nakakakita ng mga pagbabago laban sa lahat ng posibilidad. Alalahanin sa sandaling ito ang mga panahon na tinulungan kayo ng Diyos. Dalhin sa inyong alaala ang isang partikular na sitwasyon kung saan ang kanyang makapangyarihang kamay ay kumilos sa inyong buhay na nagpapalakas ng katiyakan na siya ay naroroon na at patuloy na kumikilos. At ngayon, batay sa mga hindi nagbabagong pangako ng Diyos, ipinapahayag ko ng may pananalangin sa inyong buhay, ang matinding pagkapagod na ito ay hindi ang inyong huling hantungan. Ang kalituhan sa inyong paligid ay hindi maaaring magparalisa sa mga plano ng Diyos para sa inyo. Ang Panginoon ay naglalabas sa inyo ng isang bagong sigla, isang sobrang lakas, banal na kaliwanagan para sa inyong susunod na mga hakbang. Ang mga saradong pinto ay magbubukas. Ang mga baradong daan ay magiging madadaanan. Ang paglalaan para sa inyong mga pangangailangan, maging emosyonal, pisikal, espiritual o material, ay nasa daan na sapagkat ang Diyos na nangangako ay tapat na tutupad. Payagan ang inyong puso na masira ngayon na iniiwan ang lahat ng pagkapagod, lahat ng pag-aalinlangan, lahat ng pakiramdam na hindi ko na alam ang gagawin sa paanan ng Panginoon. Damhin ang kaluwagan ng pagsuko na ito. Sa harap ng katotohanan ito, magnilay-nilay. Wano, ano ang unang maliit na hakbang ng pananampalataya na magagawa ninyo ngayon na nagtitiwala sa bagong lakas na iniaalok sa inyo ng Diyos kahit na nakakaramdam kayo ng pagod? At 2, paano ang pag-alala sa mga nakaraang katapatan ng Diyos sa inyong buhay ay maaaring muling mag-alab ng inyong pag-asa para sa hinaharap kahit na hindi ninyo nakikita ang buong daan? 3. Kung kaya ninyong lumipad na parang agila sa itaas ng inyong kasalukuyang mga kalagayan, ano ang walang hanggang pananaw na nais ng Diyos na makuha ninyo tungkol sa yugtong ito ng pagod at kawalan ng katiyakan? Isipin ang binhi. Maliit, tila walang kabuluhan, nakabaon sa kadiliman. Ngunit sa loob nito ay ang potensyal ng isang luntiang puno. Ang inyong kasalukuyang pagkapagod ay maaaring mukhang kadiliman ng lupa, ngunit ang Diyos ay nagtatanim sa inyo ng binhi ng isang bagong lakas at isang bagong layunin na mamumulaklak. Hayaan na ang mga tanong na ito at ang imahe ng binhi ay tumunog sa inyong espiritu. Ano ang sinasabi ng Diyos sa inyo sa katahimikang ito?
Kung bubuksan ninyo ang inyong puso at kikilos ayon sa patnubay na ibibigay niya sa inyo, kahit na ito ay isang maliit na hakbang, magsisimula kayong makita ang pagpapakita ng mga pangako ng Diyos na makalabas sa ikot na ito ng pagkapagod. Ang aktibong pananampalataya ay ang susi na nagbubukas sa banal na interbensyon. Damhin ang pagbabago ng kapaligiran sa inyong paligid. Ang bigat ng opresyon ay nawawala at isang banayad na simoy ng pag-asa at pagpapanibago ay nagsisimulang humihip sa inyong direksyon na nagmumula sa trono ng biyaya. Kung maaari, maghanap ng isang tahimik na lugar, maglagay ng malambot na musika sa background o yakapin lamang ang katahimikan ng sandaling ito. Ihanda ang inyong puso para sa isang malapit na pakikipagtagpo sa Ama. O Diyos, na kataas-taasan, aming Ama sa langit, Aba Ama, lumikha ng langit at ng lupa, pinagmumula ng lahat ng lakas at kaaliwan. Nilalapitan ka namin sa sandaling ito, hindi batay sa aming mga merito, ngunit nagtitiwala sa iyong walang hanggang awa at sa iyong walang kondisyong pag-ibig. Itinataas namin sa iyo ang aming pagsamba. Ikaw ang Diyos na hindi kailanman napapagod. Ni nanghina man, ikaw ang leon ng Huda na nagpuputol ng lahat ng tanikala. Ikaw ang mabuting pastol na gumagabay sa amin sa mga luntiang pastulan at sa mga tahimik na tubig ng pahinga. Pinupuri namin ang iyong banal na pangalan. Ama, pinasasalamatan ka namin sapagkat kahit na sa aming pinakamalalim na pagkapagod, ikaw ay naroroon. Salamat sa hindi pag-iiwan sa amin kapag nakakaramdam kami ng kahinaan at pagkalito. Salamat sa mga panahong naibalik mo na ang aming mga lakas sa nakaraan, sa mga laban na aming naipanalo sa iyong pangalan, sa mga sagot sa panalangin na aming nasaksihan. Inaamin namin, Panginoon, ang mga panahon na sinubukan naming dalhin ang aming mga pasanin ng mag-isa, ang mga panahon na nag-alinlangan kami sa iyong kapangyarihan at sa iyong pangangalaga. Inaamin namin ang pagkabalisa, ang takot at ang kawalan ng pag-asa na pinayagan naming sakupin ang aming mga puso. Patawarin mo kami, Ama. Linisin mo kami sa lahat ng kawalan ng pananampalataya at sa lahat ng pagiging makasarili na pumipigil sa amin na maranasan ang kabuuan ng iyong biyaya.
Batay sa iyong salita, ipinaghahayag namin na higit pa kami sa mga mananagumpay kay Kristo Jesus. Ipinag-uutos namin na ang pamatok ng pagkapagod at pag-uusig ay nabasag sa aming mga buhay. Ipinahahayag namin na ang kagalakan sa Panginoon ay aming lakas at ang kanyang mga awa ay nagbabago sa amin tuwing umaga. Panginoon, nagsusumamo kami ng partikular para sa bawat taong nakikinig sa panalanging ito at nakakaramdam ng pagkaapi sa pagod at kawalan ng katiyakan. Hinihiling namin na dalawin mo ang bawat tahanan, bawat puso, bawat pagod na isipan. Kung saan may pisikal na pagkapagod, magbigay ng pahinga at pagpapanumbalik. Kung saan may emosyonal na pagkahapo, ibuhos ang iyong nakakaaliw na balsamo. Kung saan may kalituhan sa isipan, ipadala ang iyong liwanag at ang iyong banal na kaliwanagan. Para sa mga hindi alam kung anong desisyon ang gagawin, kung anong daan ang susundan, bumulong sa kanilang mga tainga ang iyong perpektong kalooban. Basagin ngayon sa pangalan ni Jesus ang lahat ng tanikala ng pagkatigil, lahat ng tanggulan ng kawalan ng pag-asa at lahat ng masasamang impluwensya na nagsisikap na panatilihin ang iyong mga anak na nakakulong sa ikot ng pagod at pagkatalo. Hayaan na ang bawat palaso ng pagkapagod na itinapon laban sa amin ay maibalik at mawala sa kapangyarihan ng dugo ni Jesus. O Diyos, aking Ama, pakisuyong tulungan mo ako. Napapagod na ako at hindi ko nakikita ang daan palabas. Hawakan mo ako sa iyong kapangyarihan at panumbalikin mo ang aking mga pag-asa. Nagtitiwala ako sa iyo. Patnubayan mo kami, Panginoon, sa isang kasukdulan ng pananampalataya at pagsuko. Mabuhay ang iyong nakapapanumbalik na ugnay ngayon mismo. Hayaan na ang apoy ng iyong espiritu ay ubusin ang lahat ng bakas ng pagod at kawalan ng pananampalataya at hayaang ang isang bagong sigla, isang hindi matitinag na pananampalataya at isang buhay na pag-asa ay punuin ang aming pagkatao. Kung ang panalanging ito ay humipo sa inyong puso at nagdala ng isang sulyap ng pag-asa at pagpapanibago, ipakita ang inyong pangako sa pagbabagong ito. Huminga ng malalim at sabihin ng malakas, "Tinatanggap ko ang lakas at patnubay ng Diyos para sa aking buhay." Ngayon maging isang daluyan ng pagpapala sa buhay ng isang taong maaaring pagod din at nangangailangan ng salita ng pampatibay loob. Ibahagi ang video na ito At sa paggawa nito, hindi lamang ninyo pinalawak ang pagpapalang ito sa iba, kundi tinutulungan din ninyo kaming dalhin ang mensaheng ito ng pag-asa sa isang tumataas na bilang ng mga puso na naghahanap ng sagot sa Diyos. Ibahagi sa mga komento ang pagpapalang natatanggap na ninyo sa pamamagitan ng pananampalataya. Isulat, "Sa pamamagitan ng pananampalataya, ang aking pagkapagod ay nagiging lakas at ang aking kawalan ng katiyakan ay nagiging banal na layunin." Ang inyong patotoo ay nagpapatibay sa aming komunidad ng pananampalataya at nagpapahiwatig sa YouTube na ang makapangyarihang panalangin na ito ay maaaring makatulong sa maraming iba pang buhay. Ito ay isang banal na sandali para sa inyong pagbabago. Huwag itong ipagpaliban. Maging bahagi ng hukbong ito ng mga tagapagpanalangin. Mag-subscribe sa channel, i-activate ang kampana upang makatanggap ng lahat ng mga notification at sumama sa amin sa paglalakbay na ito ng pananampalataya at pagbabago ng buhay. Magpakita ng pangako na araw-araw sa umaga, bago ang anumang bagay, ipahayag, "Ang Panginoon ang aking lakas, ngayon ay lalakad ako sa panibagong buhay." Marahil ay dumating kayo hanggang dito na nakakaramdam ng isang hindi maipaliwanag na kawalan, isang paghahanap para sa isang bagay na higit pa, isang pakiramdam na nawawala ang pangunahing piraso sa palaisipan ng inyong buhay. Ang malalim na pagnanais na ito ay, sa katunayan, isang pagnanais para sa Diyos, para sa isang kapayapaan at isang layunin na siya lamang ang makapagbibigay. Si Hesukristo ang sagot sa pagkapagod na ito ng kaluluwa at sa paghahanap na ito ng patnubay. Sinabi niya, "Ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay." Isipin ng isang taong nawala sa kanyang sariling mga problema, pagod sa pagsubok at pagkabigo, hanggang sa makita niya si Jesus. Ang mabigat na pasanin ay napalitan ng isang kagalakan at isang layunin na nagbago ng lahat. Kung ninanais ninyo ang pagbabagong ito, ang kapayapaang hindi maibibigay ng mundo, ulitin ang panalanging ito mula sa kalaliman ng inyong puso na nadarama ang bawat salita. Panginoong Jesus, kinikilala ko na pagod na akong mabuhay na wala ka. Naniniwala ako na ikaw ang anak ng Diyos at namatay ka sa krus para sa aking mga kasalanan at upang bigyan ako ng isang bagong buhay. Patawarin mo ako.
Pumasok ako sa pintuan na si Kristo. Tinatanggap kita ngayon bilang aking tanging Panginoon at tagapagligtas. Punan ang kawalan sa akin sa iyong banal na Espiritu. Bigyan mo ako ng iyong kapayapaan at ng iyong patnubay. Isulat mo ang aking pangalan sa aklat ng buhay. My City Kabitips Vanda. Ma kung ginawa ninyo ang panalangin ito, maaaring nakakaramdam kayo ng isang bagong damdamin, isang kaluwagan, marahil ay mga luha. Iyon ang paghawak ng Diyos. Simula ngayon, kayo ay minamahal na anak ng Diyos, isang bagong nilalang. Ang inyong nakaraan ay naghugas. Maghanap ng isang simbahan na nagpapahayag ng Biblia, basahin ang salita ng Diyos simula sa Ebanghelyo ni Juan at makipag-usap sa Kanya sa panalangin araw-araw. Sa pagiging bahagi ng komunidad na ito ng pananampalataya, nagtatatag tayo ng isang kasunduan. Nananalangin kami para sa inyo at sasama kayo sa amin sa panalangin. Ang pag-subscribe sa channel ay isang paraan upang tatakan ang kapwa pangakong ito at upang manatiling konektado sa mga daloy ng panalangin na dumadaloy dito, na patuloy na tumatanggap ng agarang pagpapala ng Diyos. Nais naming marinig ang ginawa ng Diyos. Ibahagi ang inyong patotoo sa mga komento sa ibaba. Ang pag-uulat sa pagkilos ng Diyos ay nagpapaluwalhati sa Kanya at nagbibigay inspirasyon sa iba. Hayaan na ang Diyos ng lahat ng pag-asa ay punuin kayo ng lahat ng kagalakan at kapayapaan sa inyong pananampalataya upang kayo ay umapaw sa pag-asa sa kapangyarihan ng banal na Espiritu at hayaang ang pagkapagod ay magbigay daan sa lakas ng agila. Ipinagdarasal ko na ang inyong susunod na pagkikita sa banal na kapangyarihan ay magiging mas malalim at nagbabago habang kayo ay lumalakad sa direksyon na ipinahayag niya. Ang inyong misyon, kung pipiliin ninyong tanggapin ito, ay maging isang aktibong embahador ng mensaheng ito ng pag-asa. Huwag lamang ubusin, magustuhan, magkomento, magbahagi, maging isang parol na gumagabay sa iba pang mga pagod sa pinagmumulan ng lahat ng pahinga at lahat ng lakas.